Ito yung tinatawag na LRT, mas mabilis, malamig, ligtas pa ang biyahe. So kung saan yung mga estudyante ng Pasay West this school year 2024 to 2025 ay marami na pa eh nakakilala sa akin dahil sa pagiging famous. At isa pa, yung mga students natin na nag-ikot sa room ko, which is okay. I have a company already. Pero hindi ko lang sure kung mayroon na talaga. Pero yung ano talaga, but I said I don't know. So let's proceed to another one. Famous is not a easy one. Mahirap maging famous student. Mahirap maging famous kasi kailangan mo talaga i-viral yung music video ang dapat i-viral. Kailangan mo talaga i-publish ang dapat i-publish. Yung kanta ko na Miss Na Kita, hindi ko pa ma-publish dahil marami akong problema na dapat kong tapusin. Diba? Ang hirap. So by the way, mga students dito sa Pasay West, marami nakakilala sa akin. Kahit yung pang-umaga, marami nakakilala sa akin. And thank you sa lahat nagsuporta sa akin upang mabuo ang isang kumpanya na nasa loob ng eskwelahan. Ang Justin LRT Media Unlimited Incorporation. So, ano bang komento nyo? Public service na ito. Focus sa LRT. Okay? Ingat kayo palagi. At hindi kayo mapahamakan sa iyong buhay. Maraming salamat at ingat sa iyo.